Luto ng ating pansit, guys. Oh, ayan. Ang bango-bango niya. Hindi siya masyadong maitim kasi hindi ko siya nilagyan ng maraming ano, maraming toyo. Tamang-tama lang. Mm. Akala ko konti lang. Ang dami na pala yung one fourth. Ayan, nasunog na.
So, ito na yung ating ingredients. So, simple ingredients lang to guys. Oh, ayan. Sa ating pagluluto ng pansit.
Dito magsasama lang tayo ng mga rekado gaya sibuyas at bawang. Kasi mura lang sibuyas at bawang dito. Ayan, mabango na siya. Ah, kasi pag nagluto, ah, nilalagay ko siya ng pampalasa habang nag-ano ako ng mga rekado. Lagi nagtatanong yung ano, mga kaibigan ko, paano nagluto ng pansit. Kaya nakasimple. Kasi gusto gusto nila ang pansit eh. So, nilalagay na natin ang ating chicken. Hmm. Nilalagay na ating sahog. Malalaki yung ating sahog na chicken. Yan kasi nilalagay ko na yung manok. After ilang minuto, nilalagyan ko ng pampalasa. Nilalagay ko na itong ano, toyo para yung lasa niya mag-aano sa chicken. Magigisa pati yung toyo. Ayan, pinano nila yung ating nilalagay ko yung ayan, yung pinakuluan ng chicken. Yan, hindi ko na nilagay yung repolyo kasi madali siya maluto. So, pakuluin ko muna, saka ko ilalagay yung pansit. Ayan, kulong-kulo na yung ating chicken. Lalagay na natin yung ating pansit. O, ayan. Binasa ko lang siya ng konti. Ayan. Yung tubig niya dapat ano lang. Tamang, uh, hindi ganong marami. Kasi, hayaan ko lang konti lang kasi masyado. Ang daming sahog yata to. Simpleng lutong pansit lang to, guys. Parang ano to eh, parang chicken to na may <laughs> sahog na pansit, ang daming sahog.
Tapos ilagay ko na ang repolyo. Hinuli ko yung repolyo kasi madali siyang madurog, madaling maluto. Ayan. Halo-haloin lang.
Ito na ating pansit, guys. Oh, ayan. Simpleng lutong pansit para sa nagki-crave. Luto ng ating pansit, guys. Oh, ayan. Ang bango-bango niya. Hindi siya masyadong maitim kasi hindi ko siya nilagyan ng maraming ano, maraming toyo. Tamang-tama lang. Mm. Akala ko konti lang. Ang dami na pala yung one fourth. Wala, nasunog na. <laughs> Ito na yung aking pansit. Kakain na tayo. O, diba? Ayan, o. Padala ko doon sa shop. Para doon sa mga kasama ko. Eesh.